Iiyak, luluhod at makikiusap na balikan ka ng inyong mahal. Iniwan ka ba ng mahal mo, pinagpalit ka sa iba, o ilang buwan na kayong hiwalay? Gusto mo bang paiyakin siya, pabalikin at paluhurin? At humingi ng tawad sa iyo, magmakaawa na makipagbalikan ka. Magandang araw, mga kaswerte, panibagong Ritwal na naman ang aking ituturo sa inyo tungkol sa buhay pag-ibig para masolusyonan natin anuman ang pinagdadaanan ninyo sa inyong partner. Kung bago ka pa lang po sa aking page, paki-follow at paki-share, at kung ayaw nyo naman po ay pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. So ito pong Ritwal na ito ay gagawin nyo ito sa araw ng pinakamalakas na araw, ang araw ng Martes o kaya Biyernes, pwede rin full moon. Pagdating naman sa full moon, kahit anong araw yan, basta natapat ng full moon, pwedeng pwede mo itong gawin. So dyan lang po sa tatlo na yan, Martes, Biyernes o araw ng full moon. Tapos, sino ang pwedeng gumawa nito? Pwede dito ang same sex, magka-LDR man kayo o magkalapit. Lalo na kung kayo ay nasasaktan sa ginawa ng inyong partner, lalo na kung si partner mo ay laging may kachat, may katawagan, at yun ang naging dahilan kung bakit ka nasaktan ng sobra. Kaya pwede mong gawin ang spell na ito. Ngunit bago mo ito gawin, dapat sigurado ka na wala kang ibang iniisip kundi ang inyong mahal lamang, wala kang galit sa puso mo para sa inyong minamahal. So ang una po natin gagawin, kailangan natin dito ng pulang tela, isang malaking sibuyas. Malaking sibuyas po ang ating gagamitin. Huwag nyo nang intindihin kung mahal po yung sibuyas, basta para sa ikakabuti ng pagsasama nyo ay bibili kayo ng malaking sibuyas. Isang maliit na papel, isulat mo rito ang tunay na pangalan ng inyong target gamit ang kulay pulang panulat. Kung kayo po ay mahilig talaga gumawa ng mga pampaswerte o mga gayuma, kailangan mayroon na kayong nakatago na ballpen na magagamit, pula or green, depende sa pangangailangan natin para hindi na kayo maghahanap. Kailangan din natin ito ng pamintang durog. So kung mayroon kang buo at wala kang durog, durugin nyo na lang po. So pamintang durog at rock salt. So rock salt po ang ating gagamitin. So una po, pag ready na ka na, Nakapokus ka na, kompleto na ang inyong materyales. Hiwain mo sa gitna yung bawang, pero wag mong lalahatin, magtira ka. So, ganyan, pag ganyan lang po siya. Pag nahiwa mo na po itong pangalan ni target, tupiin mo to ng kahit na ilang beses na pagtupi basta papasok sa iyo. At syempre, liitan mo lang para magkasya. Dapat po maipasok mo ito sa loob talaga. So, ayan, napasok na siya. Pagkatapos po ay kumuha ka ng isang kurot ng paminta. Isang kurot na paminta, ilalagay mo dito sa loob. Isang kurot na paminta o isang kutsara, depende po sa inyo. Pagkatapos kumuha ka rin ng isang kurot na asin, ilagay mo dito. Bakit natin lalagyan ng asin? Para walang kumontra sa iyong ginagawang panggagayuma o spell. Kahit pa may pangontra yan, ay tatalaban ang inyong target. Pagkatapos, pag okay na po ito, hawakan mo na ang sibuyas. Hawakan mo ito. Mariin mong hawakan ng iyong kamay, kaliwa man yan o kanan. Tapos, sambitin mo ito na kakausapin mo itong sibuyas na parang kinakausap mo ang inyong target. Ipaganahin mo ang law of attraction mo na para bang si target mo ang kaharap mo na kinakausap mo. So, halimbawa, sabihin mo rito sa hawak mo, sa pamamagitan mo, tulungan mo ako na si, banggitin mo ang pangalan ni target ng tatlong beses. Halimbawa, Juan Luna, Juan Luna, Juan Luna, ay iiyak, luluhod ka at magmamakaawa ka na makipagbalikan sa akin. Damhin mo ang sakit na naramdaman ko nung ako ay iniwan mo o pangbabalewala mo para wag mo na itong ulitin sa akin kahit kailan. Sabihin mo ang mga bagay na nasa loob mo at para hindi na ito maulit niya, maiwasan na niya itong gawin. Tapos, kumbaga, kausapin mo itong bagay na ito na yung lahat ng naramdaman mo sakit ay maramdaman din niya para wag na niya itong ulitin sa iyo. Magbago siya, balikan ka niya. So, pwede niyo pong ulitin ang inyong kahilingan. Pagkatapos po mo nang makapaghiling ay balutin mo ito sa pulang tela. Kahit anong klaseng pangbalot, pwedeng papel basta pula. Pwedeng plastic basta pula ay pwedeng-pwede mong magamit. Tapos kung malaki ang tela mo, talian mo na lang ito, o kung maliit, talian mo na lang po ito ng panali din na pula. So kung malaki naman yung tela mo, pwede mo na lang buhulin. So yun. Tapos po, itago mo ito sa isang lugar sa loob ng bahay mo na hindi masisinagan ng liwanag ng fluorescent at hindi masisinagan galing sa araw. So bahala ka na po mag-isip kung saan mo ito itatago. Basta hindi mo ito dapat masinagan, maliwanagan. Doon mo lang sa isang lugar na madilim lang.
So doon malamang ito hanggat wala pang resulta. Ngunit pag napansin mo na may resulta na, kung gusto mo na siyang itapon, pwede mo po siyang itapon. Itapon mo ito nang hindi mo ito bubuksan. Kung ano ang itsura niyang pagkatali niya nung tinago mo, ganun din sa pagtapon mo. Pwede mong ibaon o ipaanod sa tubig. Kung ano po ang available na pwede niyong gawin. So maraming salamat po. Mag-iingat po ang lahat.